Tawag eh.
Hi, nami karon sa M O A. Mo na ni karon ang M O A, oh, tan-awa gali ninyo, wala na joy tawo.
Sura oh.
Mo ni resulta sa bagyong Ulysses kagabi eh.
Nabo ko
Asawa ni Yolanda. Mo ni giingon te asawang Yolanda.
Ulysses na, ah, Ulysses.
<laughs> Ulysses Ginoo, hala narang barko kay mong giingon, sir.
Ano na barko? Ito ka na, video eh.
My God, mao na siya nga barko ang
Hala mo na nga barko ni Sadsad.
Oh.
kagabi di ay nga ni sadsad.
Kay Peruna di ay.
Kadako ba din ni? Hala, saon na lang man na. Mo na siya, oh, mo na nga barko kana siya.
Ani ang mga seaman anak sir.
Ako, wala may iba pang tanan.
Hala, dako, dako, hala, dako nga, bang, nga barko, sir, oh.
May na lang kay naa siya diri na pitpit dapit.
Atong picturean kana nga barko ang nangikuan kagabi, oh. Ni namudmod, namudmod sa Dapanas.
Pagdako na sa tubig. Oh, pag pagdako sa tubig.
Grabing bagyuha si Ulysses. Ay, Ulysses laki man natin, no?
Oh, mo na kusog. Ah, kusog to Yolanda gani nga ba.
Si Yolanda nga babae man to, nasuko si Yolanda kay hala.
Ay, ang basura de.
Hala, luoy kayong sitwasyon sa Mall of Asia.
Sa gilingan. Sa giligan. Ano, luya ko niya. Unsa na na
Kuan, dapli ni sa hala, luoya kaayo, oh, parting gubaa.
Na, isang taon eh. Isang Conrad.
Conrad Hotel. Si Conrad Hotel, walay tawo.
Ay, kaya charge na sir.
Na power bank.
Charge ka ba? Ah, naka-power bank.
Charge ako daan gahapon eh.
On our way to back home. Papunta na kami, pauwi na kami. Ah, mingaw kaayo. Mao na ni karon ang M O A.
No.
Ngayon kayo na, bisa niya na.
Parte kamingaw.
Bayan ang ngalan sa Mall of Asia, sir.
Okay na, kuha na ba? Ano?
Hi to Mall of Asia. Bye-bye. Pauwi na kami. Yan, mingaw kaistanan, guys.
Ay, lamit tayo kaon sa Jerry Hill.
Friday. Sila kalami dari nga mukhaon unta ti oh.
Jerry Hill. Oh, sa Fridays, dari sa kaon
Itaos mo ah.
Fridays.
Fridays.
Open pa na mo ate.
Kaya lang Stars di pa ta karon.
Ano sir? Ako ko kasul gikan pag open. Ako kasulod niya.
Ano ba?
Oh, Robinson ra sir, pero Robinson kasinaw.
Ina kayo no?
Lamingaw kay ti oh.
Pero nindot ta kay decoration ng Robinson, pero luoy lang kayo nilirado.
Na-miss ko nang pumasok sa kultura.
Lagi, wa ko yan sir.
Miss ko nang mag-make up.
Wala man nag-open, wala.
Ay, way customer.
Hala.
Pagkaon mo, minus man, bisa may pangaon nga.
Ayan guys, pauwi na kami.
Ano kayo? Social distancing.
Ah.
Yan, bilis magpatakbo ni Sir Adel.
Ah, tumba mga
Na, nangatumbag yun ang mga kuante.
nangyari.
Sa ngalan, ana, oh.
Ayan. Wala lang mga alay sa kuwan.
Na, Ginoo.
Eh, ano na ate, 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 Pizza Hut, maki.
Oh. Asa lagi na to man?
Ah, manapit ng Pizza Hut, ah. Wala na sa Harrison, te.
Harrison. Ano ba sa Harrison? Harrison na?
Ang po, sulod man to niya.
Nasulod. Sarado man na.
Sarado naman.
Sa kuan sa dito sa sa Hyper, wala sa
Ay, kaya dire.
Sa, sa Harrison mo to sa masulod.
Dire, dito sa lapit sa Kundiya sir ba? Itong ah, layo, layo ra ko.
Kan. Mingaw kaayo ang Mall of Asia.
Dito sa dire nagkiling
Mingaw kaayo, pauli na mi. Then, then, hi miss, dalaga pa kaday. Ingat dong sa pag-drive sa imong bisikleta.
Eh.
<laughs> Dong, nagpayong ka ikaw rang isa. Ulan kaayo.
Balihon imong pahin sa hangin.
Mapalid ikaw.
No, ay sakyanan day.
Na, Ginoo ko.
Dalawa day. Day, Pasko na day. Sakyanan day, may tao.
Na, pasting mingawa. Ayaw kog tudlo-tudlo sir kay ako'y utang.
<laughs>
<laughs> Ay kog bikla. Wa ko'y kaon. Gutom ko ha. Hala sir, pag-ampi sa imong pagbike oy, Ginoo.
Wala helmet.
Okay helmet.
Tanaw mas yung pagtabok. Oh, nang, tawid na no.
Tanawa kayo, tanggalan mo kung itaw.
Sir, maghawid sa mo. No, di tawo, awa tan-awa.
Nadawa, wala wala. Ang tao.
Hala, hala naguba ang mga salamin sa kuan oh. Bago nilang gihimo nga building.
Ano, nga palit tingali na day.
Tungod tungod ni sa kusog kahangin kagabi eh.
Buwan na ate.
Ha?
Oh?
Oh, nang tangtang.
Nangatangtang gid ang mga samin, Ginoo.
Sa amin.
Mao ni sitwasyon karon Thursday.
Oh, wa ko pag layo
Well,
Um, November twelve.
twelve ang karon oh.
twelve karon kagabi ang kusog kayong hangin.
eleven eleven.
eleven eleven. Hapon.
Ay, oo, eleven eleven man day kagahapon. Short two. Ay, mingaw kaayo.
Sa ano
Ang imong mga ang atong mga kita karon mga building pero wa mga tawo nga naglakaw. Wa po'y mga sakyanan.
Right sa internet.
Ang atong makita kani si Uncle nagbisikleta. Uncle, bye-bye. Na mingaw kaayo.
Pamada ko te, ite
Ayan, ayan sila ikaw na pod.
Akong i-search ang kuan.
Ay.
Kaning.
Isip.